Sa isa sa training facility sa Rafdonia, makikitang inihagis ang isang bond of high sa ere. Ito ay isang bangkos ng tuyong damo o tinatawag na dayami na karaniwang ginagamit bilang pagkain ng mga hayop o bilang materyales sa pagtatanim. Pero sa mundong ito ay madalas itong ginagamit sa pag-training. Bago pa bumagsak ang isang bagkos ng dayami na ito ay nahiwa na ito sa gitna. At ang may kagagawan nito ay walang iba kundi si Misha. Gamit ang bago at mas malalaki niyang sandata. Standard Longsword Lich's Twin Blades, nagkakahalaga ito ng limang daan at limampung libong stones. Unti-unti nang nagagamay ni Misha ang bagong sandata niyang ito. Binigyan din siya ni Bjorn ng Blood of Beast, ginagamit ito sa pagpapalevel ng Spirit Beast. Nagkakahalaga ito ng dalawang daang libong stones. Kitang-kita ni Bjorn ang inilakas ng mga pag-atake ni Misha. Mukhang sulit ang pagkakabili nila sa Beast Blood. Dahil ngayon ay naihahalo na ni Misha ang elemental attacks niya sa kanyang mga normal na atake ng mas maayos. Tuwang-tuwa naman si Misha at proud na proud sa sarili niya. Pero pinagsabihan pa rin siya ni Bjorn na wag itong magpapabaya sa training dahil hindi pa rin polido ang mga galawan niya. Masyado pa itong awkward tignan para sa kanya. Medyo nasaktan naman sa real talk na ito si Misha. Ang susunod namang gagawin ni Bjorn ay ang pagpapataas ng level ng kanyang Spirit Seal sa level three. Kahapon niya lang ito na level two pero bumalik na siya kaagad sa shaman nila para sa level three. Ito naman ang nangyari kahapon. Ang isang Spirit Seal level two ay nagkakahalaga ng isang daang libong stones. Nagtagal lang ng sampung minuto ang seremonyas pero pakiramdam ni Bjorn ay labing dalawang oras ito ng pighati at sakit. Tila lahat ng sakit ay inipon at pinagkasya sa loob ng sampung minuto. Natatawa naman ang shaman kay Bjorn dahil kahit na mas mukhang nahihirapan ito kumpara sa ibang barbarian ay mas madalas pa rin itong pumunta rito kesa sa iba. Napasigaw si Bjorn ng napakalakas habang nagseseremonyas na sila para sa ikatlong spirit seal niya. Hindi niya inaasahan na hindi tumatalab ang kanyang skill na pain tolerance dito. Ngayong tumaas na sa level two ang kanyang Immortal Seal ay nadagdagan ang stats niya sa endurance at mana resistance. Tumaas din ang kanyang mentalidad ng thirty points at power stats ng sixty points. Natutuwa naman ang shaman dahil kahit nahirap na hirap ay hindi sumusuko si Bjorn. Siya lang din ang katangi-tanging hindi nawawala ng malay kapag ginagawa ito. Kumuha naman ang shaman ng isang lalagyan na may mga stick na kahoy.
Pinapipili niya si Bjorn dahil babasahin niya ang kapalaran nito. Mukhang maraming oras ang shaman kaya't nagawa niya pa ito. Nagulat naman si Bjorn at di niya ito inaasahan, iniisip kung anong klaseng panghuhula ang gagawin nito. Pinipili na ng shaman si Bjorn. Ang shaman ay gumagamit ng mga kahoy na stick upang basahin ang hinaharap ng isang tao. Binabato ng shaman ang stick at binabasa ang pagkakabagsak upang makuha ang mga mensahe mula sa mga espiritu. Ang mga hugis, posisyon, at direksyon ng stick ay nagbibigay ng mga pahiwatig tungkol sa mga darating na pangyayari. Sa pamamagitan nito, natutulungan ng shaman ang tao na maintindihan ang kanyang kapalaran at mga susunod na hakbang sa buhay. Wala namang sabi-sabi ay biglang tinanong ng shaman si Bjorn kung kailan ang kaarawan nito. Kinagulat ni Bjorn ang out of nowhere na tanong na ito. Natigilan siya at walang maisagot. Alam nating lahat na hindi ito alam ng ating bida dahil hindi naman siya ang tunay na Bjorn. Iniisip ni Bjorn kung nagse-celebrate ba ng birthday ang mga barbarian. Natawa naman ang shaman at sinabing nagbibiro lamang siya. Dahil wala namang warrior ang makakatanda pa ng mga ganitong kasimpleng bagay. Naasar naman si Bjorn kaya't pinagmadali na niya itong sabihin sa kanya ang kapalaran niya. Sinabi na ng shaman ang nakita niya na kapalaran ni Bjorn. Mapamabuti man o masama, ang lahat ng bagay na nararanasan ng iba ng isang beses sa buhay nila ay mararanasan niya ng ilang ulit. Kabilang dito ang masasaya at malulungkot na mga mangyayari sa buhay niya. Ito daw ang kapalaran ng mga minsang tinawag nating bayani. Ang mga taong minsan nating hinangaan, ito ang kanilang tadhana. Sila ang mga bayani na dumanas ng ganitong kahihinatnan. Sa kasalukuyang oras, naghahanda na si Bjorn para bumalik sa shaman para sa kanyang ikatlong seal. Napapaisip naman siya na tila hindi totoo ang sinasabi ng shaman sa kanya kahapon dahil tila puro kamalasan lang ang nararanasan niya simula nang dumating siya sa lugar na ito. Gayunpaman ay wala na siyang magagawa dito dahil nakasulat na ito sa tadhana niya at wala nang mababago dito. Gagawin na lang niya ang mga dapat niyang gawin para makayanan niya ang kahit anong problemang kanyang kakaharapin. Bigla namang may narinig na maamong boses si Bjorn na tumatawag sa kanya. Pinuntahan siya ng maaga ni Misha para alukan ng almusal. Sinabi nito na gagawin niya ang lahat para magustuhan ito ni Bjorn. Mukhang hindi lang nakikita ng ating bida ang mga magagandang swerte niya. Ang mga simpleng bagay sa ating paligid, tulad ng malinis na tubig at sariwang hangin, madalas ay hindi natin napapansin o pinahahalagahan. Sa araw-araw na abala at stress, nakakalimutan natin kung gaano kahalaga ang mga simpleng bagay na ito sa ating kalusugan at kasiyahan. Kapag nawalan tayo ng mga bagay na ito, doon lamang natin napagtatanto ang kanilang tunay na halaga at epekto sa ating buhay. Muling nagbabalik si Bjorn sa lugar ng shaman para tanggapin ang kanyang ikatlong seal. Hindi naman makapaniwala ang shaman dahil ngayon lang siya nakakita ng barbarian na ganito kabilis nakuha ang kanilang ikatlong seal.
Pinapili na ng shaman si Bjorn kung anong ruta ng seal ang gusto niyang tahakin. Meron siyang tatlong pagpipilian. Una ang Spirit of Flames para sa tank na mataas ang opensiba, ikalawa ang Spirit of Hardsteel para sa tank na purong depensa at ikatlo ang Spirit of Wilderness para sa mga tank na agresibong kumuha ng atensyon ng kalaban. Wala namang halos pinagkaiba ang mga ito nung nasa game pa pero iba na ngayon. Pinili ni Bjorn ang Spirit of Wilderness. Dahil mas babagay ito sa build niya at para din sa mga kasamahan niya. Pinaghanda na siya ng shaman. Naglabas na ito ng napakalaking karayom at sinimulan na ang Operasyon Este Ritual. Mas matinding sakit ang naramdaman ni Bjorn sa pagkakataong ito. Nagkakahalaga ang Spirit Seal level three nanograms dalawang daang libong stones. Ngayong level three na ang Immortal Seal niya ay mas tumaas ang kanyang resistance sa physical attacks at tumaas din ang tolerance niya sa apoy. Tumaas naman ang physical stats niya ng fifty-six points at power stats ng eighty points. Tumaas din ang kanyang threat level dahil sa Spirit of Wilderness at nagkaroon din siya ng skill na Wild Outburst. Tumaas ang kanyang threat level o aggro, ibig sabihin nito ay ang kailangan niya lang gawin ay huminga at maa-aggro na niya ang mga halimaw. Dagdag pa ang skill niyang Wild Outburst kung saan madidagdagan ng panandalian ang kanyang threat level ng tatlong beses at magkakaroon siya ng bonus na physical stats kasama nito. Natapos na ang seremonyas ng shaman. Iniisip naman ni Bjorn ang mga meron na siya ngayon. Lumakas ang kanyang aggro at tumaas din ang kanyang physical stats. Para sa kanya ay perpekto ito para sa mga tangking kagaya niya. Tapos meron pa siyang skill na Gentrification na nagpapataas din ng threat level at physical stats. Di mapigilan ni Bjorn ang main jetty habang iniisip ang mga nagawa na niya sa loob lamang ng tatlong buwan. Mas mabilis pa ito kesa nung naglalaro siya. Sinabi ng shaman na tapos na sila at pwede na siyang umalis pero bago yon ay naalala niya na may kulang pa pala sa sinabi niyang hula kahapon. Hindi niya ito kaagad sinabi dahil baka makagulo lang ito sa isipan ni Bjorn pero napagtanto niya na kailangan pa rin niya itong malaman. Pinag-iingat niya ito sa mga taong may galit sa kanilang mga puso dahil mukhang madalas siyang lapitin ng mga ito. Kung wag agawan niyang maresolba ang galit ng mga ito ay makabubuti ito sa kanya. Pero kung hindi ay babalik ang kamalasan sa kanya na parang sumpa. Agad nang nagpaalam si Bjorn dahil ayaw na niyang makarinig ng mga negatibo at busog na siya sa mga ito. Lumabas na siya sa tent ng shaman at nag-iisip kung ano ang susunod niyang dapat gawin. Sa kanyang paglalakad ay bigla niyang nakita si Einar na nakatago sa mga halaman. Kanina pa siya inaabangan nito habang nakatago dahil bawal siyang lumabas. Pinapatahimik niya si Bjorn dahil baka mahuli siya ng kanyang bantay. Narinig ni Einar sa kanilang elder na nagkaroon na ng titulo si Bjorn at binabansagan na siya ngayon Little Vulcan.
Masayang masaya si Einar dahil dito. Hindi naman ito espesyal sabi ni Bjorn pero interesado pa ring malaman ni Einar ang kwento ng adventure niya. Kaya naman sinimulan na ni Bjorn magkwento, kita sa mga mata ni Einar ang pagkasabik na marinig ito. Nagsimula si Bjorn na kung kailan sila naghiwalay ni Einar hanggang sa pagbalik niyang muli sa Rafdania kasama si Misha. Natuwa naman si Einar nang malaman na ka-team muli ni Bjorn si Hikurad at nadagdagan pa ang kanyang mga kaibigan. Nag-aalala kasi ito sa kanya dahil lagi itong mag-isa at mukhang walang social skills. Di naman makapaniwala si Bjorn na ganito pala ang tingin sa kanya ni Einar. Napansin din niya na tila mas pumayat pa ito. Sinabi naman ni Einar na sadya ito dahil pinapasiksik niya ang muscles niya. Nagulat naman si Bjorn nang marinig ito maski si Einar ay di maipaliwanag ang pinapagawa sa kanya ng master niya. Bigla naman nilang narinig ang tinig ng kanyang master. Hinahanap na nito si Einar. Nagpaalam na sila sa isa't isa, nagpasalamat naman si Einar sa kwentong ibinahagi ni Bjorn. Sinabi niya rin dito na pwede na niya itong dalawin paminsan-minsan. Nag-aalala naman si Bjorn sa kanya dahil sa laki ng binagsak ng kanyang katawan. Wala naman daw dapat ipag-alala si Bjorn sabi ni Einar dahil dalawang beses siyang nag-training araw-araw. Hindi na lang siya natutulog para magawa ito. Kaya naman pala nangayayat. Nagpaalam na sila ng tuluyan sa isa't isa, sinabi ni Einar na masaya siya at tila maganda naman ang lagay ni Bjorn dati kasi ay mukha itong desperado na makasurvive, hindi ito masama pero mas okay ngayon at mas mukhang relax na siya. Iba daw talaga ang nagagawa ng may mga kaibigang maaasahan. Kaya naman sinabi ni Einar na balang araw ay maaasahan din siya ni Bjorn. Hindi naman na nakasagot si Bjorn sa mga sinabi sa kanya ni Einar dahil maski siya ay hindi napansin ang mga naging pagbabago sa sarili niya. Mukhang malayo na nga talaga ang kanyang narating bilang isang adventurer. Makalipas ang ilang sandali, saglit na dumaan si Bjorn sa library. Dito ay sinalubong kaagad siya ng librarian, sinabi nito na mukhang sumikat na siya ngayon. Gamit ang skill niyang telepathy ay kinausap niya si Bjorn. Nagulat naman ang ating bida dahil bigla siyang kinausap nito. Ano kayang nakay nito at una siyang kinausap nito, meron ba siyang importanteng sasabihin? Ito ang mga tanong sa isipan ni Bjorn ngayon. Pero biglang napagtanto ni Bjorn na wala naman siyang pake sa sasabihin nito kaya't umalis na siya at di na dinugtungan ang pag-uusap nila. Tila nalungkot naman ang librarian sa nangyari. Dati pang gustong mapalapit ni Bjorn sa librarian dahil isa itong mage pero ngayong mas mataas na ang antas at level niya ay tila wala ng puntong kaibiganin niya pa ito. Bukod pa doon ay meron na siyang mage sa kanyang grupo. Kahit na hindi ito mage sa Tower of Magic ay maaasahan pa rin ito.
Kahit na mukhang malakas itong librarian ay mukhang lagi itong nakatenga kaya naman siguradong kinakalawang na ito. Habang papaalis ay biglang naisip ni Bjorn ang katagang rationalization. Ang rationalization ay ang proseso ng paghanap ng makatwirang paliwanag o dahilan para sa isang kilos o desisyon na maaaring hindi naman talaga lohikal o katanggap-tanggap. Sa pamamagitan ng rationalization, ang isang tao ay nagbubuo ng mga dahilan upang maipaliwanag o maipagtanggol ang kanyang mga pagkilos, kahit pa ito ay mali o hindi makatuwiran. Ito ay isang paraan ng pag-justify ng mga aksyon upang maiwasan ang pagkakaroon ng guilt o kahihiyan. Napansin bigla ni Bjorn na tila lumalala na ang ugali niya. Para sa kanya na priority ang survival ay hindi na niya iniisip ang damdamin o iniisip ng iba. Wala na siyang oras para gawin ang ganitong mga bagay. Ito ang dahilan kung bakit lagi siyang nagdududa sa mga taong hindi niya kilala. Pilit niyang kinikilatis ang mga ito at binabantayan ang mga kilos. Tinatansya niya ang mga nakikilala niya base sa kanilang value at kung anong maitutulong ng mga ito sa kanya. Pinapaslang niya ang mga ito kung sila ay threat sa kanya. Iniisip niya rin kung magagamit niya ang mga ito sa kanyang pansariling kapakanan. Lagi siyang malamig sa kanino man ginagawa niya ito para sa sarili niya. Pero may mga taong pinapahalagahan niya tulad na lang ng kanyang mga kasamahan. Gayunpaman hindi niya alam kung dahil lamang ito sa kanyang pansariling interes. Habang tumatagal ay nagkakaroon na ng linaw ang sinabi sa kanya ni Einar. Mukhang unti-unti na siyang nilalamon ng lugar na ito. Isa siyang barbarian pero wala sa kanya ang mabubuting katangian ng mga ito. Hindi niya alam ang solusyon pero mukhang ang pagiging barbarian niya lang ang dapat niyang sundan. Muli siyang bumalik sa librarian at tinanong ito kung anong nais niyang sabihin sa kanya. Nagulat naman ang librarian dahil nalaman ni Bjorn ang nasa isip niya. Sinabi naman ni Bjorn na hindi niya matatago ang nais niya dahil halata ito sa kanyang mga mata. Ito nga pala yung stats ngayon ni Bjorn mga lodi.